Bamban Bridge. Welcome sa Bamban Bridge.
Oh my God! Wow!
A few minutes later.
Magandang magandang araw po. Nandito tayo ngayon sa grotto.
Palimos si Lola ay bulag.
Grotto ng Bamban.
Pambili man lang lugaw.
Ano, Nay?
Palimos bulag ako be. Lakad lang nyo ang naalam ko may tao.
Ayan, may ano dito. Nanghingi ng tulong matanda. Ayun si nanay, oh. Matagal ka na dito na nag-ano?
Magpanata ko dyan sa taas be.
Ah, ang, ta- ang taas niya na.
Oo, kaya ko man.
Kaya mo?
Oo, ba, akyat baba.
Ah.
Bata pa ko, andyan ako sa Lord eh.
Ah, okay po.
Alam ko, ginagabayan niya ako kasi hindi wala man ako naramdaman ng pagod.
Ayun si nanay.
Nagpapalimos din pagkatapos ko magdasal kay wala man ako kamag-anak, wala ako anak dito.
Ah.
Hindi ako taga rito.
Taga saan kayo, Nay?
Bisaya, malayo, Cebu.
Ah, taga Cebu ka. Ayun po si nanay, guys. Nanghingi ng kunting tulong. Nag-ano pa sa Cebu.
Pangka, pangkain ba, be? Kay hindi pa
Sa Angeles po. Ayun si nanay. Nag, nag, uh, nagbigay tayo ng kunting tulong sa kanya.
Angeles ka, be?
Kawawa naman. Pangkain. Aakyatin natin yung tuktok niya noon. Taas. Nandito na rin tayo sa Bam.
Okay lang, dahan-dahan lang.
Ah, sige po. Nandito na rin tayo sa Bamban.
Oo, dahan-dahan lang.
First time ko makarating dito. Nakikita ko to sa mga vlogger eh, na ibang vlogger. Napapanood ko sa kanila. Pero tayo, susubukan natin. Di ba? Subok-subok lang. Grabe po ang taas. <laughs> Ayan oh.
Magandang pasyalan talaga dito guys. Grabe. Taas. Ayun ang ilalim oh. Akyatin ko pa sa ano, pinakatuktok. Ayan, nandito na tayo. Ito pala yung, ito yung pinakatuktok niya. Kailangan pag umakyat ka dito, pahinga ka ng tatlong oras. <laughs> Pag nakaka, oo, nakakapanginig sa ano, sa paa.
Oo, labas pawis mo.
Halos kunti pa lang nandito, mamayang hapon siguro, marami ng tao.
Hapon.
Maraming tao dito kuya pag hapon, no?
Mga alas tres, di ba?
Lagi kayo dito kuya? Ay si kuya oh. Lagi daw siya nandito sa grupo na to. Napakaganda nga naman dito. Gandang ano, pahingahan.
Doon sa taas para makita mo lahat ng view.
Mayroon ba akyatan?
Oo.
Ayun. Ayun guys, aakyat pa tayo sa taas. Sa pinakatuktok para makita natin talaga yung kagandahan ng view.
View.
Ayun si kuya, tinuro tayo. Tara, samahan mo. Samahan niyo ako. Grabing pagod ko. Ito, ito po yung mahal na Birhen. Ayan si Mama Mary. Tara guys, akyatin na natin yung tuktok. Yung tuktok ng bundok ng ano, gruto ng Bamban.
Di ba yung unang panahon kasi, di ba inaano ng mga hilot-hilot lang kasi noon. Tapos hindi pinaririnig.
Mm. Bukas nito ang sasakit ng paa ko. Kitang-kita ang view dito sa taas. Ayan. Ayan. Woo! Grabe. Kapagod. <laughs> Parang ayaw ko na tumuloy. Sobrang pagod. Pero sige. Para makita nyo. Para sa inyo. Para sa inyo to. Ayan guys. Dito na tayo sa Pero pag akyat mo dito, sulit.
You are a vlogger?
Woo!
You are a vlogger?
Yes po.
Hi!
<laughs> Hello daw.
Ano ba itong lugar na to?
Napakaganda po.
Super! Kaso lang hinihingal pa ako.
<laughs> Woo!
This is a Bamban.
First time ko lang po dito.
Me too.
<laughs> Nakikita ko lang sa mga
Vlogger yan, te. Makita tayo sa ano.
nakikita ko lang sa mga vlogger din to eh.
Taga saan, sa, taga saan ka ba?
Angeles po.
Ah, malayo pala.
Di ba Bamban ito?
Opo. Ayun guys, ang ganda po dito. Kitang-kita po lahat na ang bayan ng ano, Bamban, Mabalacat.
Also, da Mabalacat. Yung red na yan, yung maroon na yan, oh. Subdivision yan.
Yes po, dyan po kami kumuha ng bahay sa Sibera.
Magkano monthly dyan?
twelve, twenty-five years. Grabe po yung pagod pero ang napakaganda po dito. Lakas ng hangin. Ayun guys, akyatin pa natin sa tuktok. Doon sa may tatlong krus. Hindi pa ito yung hindi pa ito yung tuktok talaga. Puntahan natin. Ayun sila oh. Nag-i-enjoy sila dito. Ang ganda nga naman. Ayun. Ito na po yung tuktok, pinakatuktok ng bundok ng Gruto ng Bamban. Grabe. Ayan po. Bago man lang tayo umuwi, may remembrance tayo dito. Ayan, nasa tuktok tayo ng bundok. <laughs> Grabe. Ayun yung dinaanan natin guys. O doon oh. Ang layo-layo. Tapos yung tulay. Ayun yung tulay. Tulay ng Bamban. Ayun oh. Ang layo, di ba? Grabe po, napakataas po ng bundok dito.
Huwag mong ganyanin, lalo sasakit.
Ayun guys, tapos na tayo dito. Baba na tayo. Tayo ay gugo na. Bababa na tayo guys. Tama na yung minsan nating pinasyalan dito. At least na-experience natin, napakaganda po talaga dito. Diba? Tara, baba na tayo. Ayun po. Tayo ay bababa na.
Maluoy
Una na po sa inyo.
Ah, sige,
Sige.
<laughs> Salamat.
thank you for the vlog.
<laughs>
Post mo, ano ba i-ano sa vlog mo, pangalan?
Kuya Jomar Vlog sa YouTube channel ko, tapos sa page ko, Kuya Jomar T V.
Sa Facebook?
Wala, wala po ako ano.
Sa YouTube lang?
Opo, at saka sa page Jomar Vlog.
Ano yung YouTube? Jomar
Kuya Jomar.
Vlog? Kuya Jomar Vlog.
Yes ma'am. Kuya Jomar Vlog.
Okay. Eh, ano ko na ngayon?
Ah, sige po.
Para makita ko yung aking post.
Hanapin nyo lang po kasi marami pong Kuya Jomar, pero makikita nyo pa rin yung mga video ko.
Okay, thank you.
Sige po.
I-date ko naman ngayon, di ba?
Opo. <laughs> Ito nang hinahanap nyo para pumayat kayo. <laughs> Sa isang linggo nyong balik dito, sigurado ang bilis ng payat, pagpayat nyo. Tayo ay uuwi na kasi yung motor delikado sa baba. Nagugutom na rin ako guys. Kakagutom umakyat. <laughs> Nanginginig na yung pa ako.
Kaya nga, dapat yung dinala niya noon, nagtawag na siya ng ano. Dapat hindi pa niya naalay, no? Oo.
Ayun, bago man lang tayo umalis, pasalamat muna tayo. Nakarating tayo dito ng maayos. Ayun guys, baba na tayo. Una na ako sa inyo kuya. Sige, sige. Ayun po.
Ito naman yung ano natin. Nginig na yung paa ko eh. <laughs> Nanginginig na yung paa ko. Hawak lang tayo dito sa bakal. Baka, baka gumulong tayo pababa. Rin si nanay oh. Nasa kainitan siya.
Pale mo si Lola.
Ba't di kayo sumilong, nay, sa ano?
Dito lang di kasi daanan ng tao, bi.
Mainit. Mainit dyan.
Wala pa akong pambili lugaw.
Ah, sige po, una na po ako.
Ah, sige, be.
Sige, nay, salamat.
Thank you.
Ayun guys, andito na tayo sa baba. Nakababa na rin tayo. Grabe. Sakit sa paa. Sulit. Sulit naman. Kahit sobrang init, pagod na pagod, sulit. Sulit yung ipinunta natin dito guys. Ayan mga idol, biyahe na tayo. Nagugutom na ako. Ayun mga idol, sa wakas, nakarating na rin tayo. Grabe, ang init. Kadarating ko lang dito sa bahay. Grabing biyahe. Super ang init. <laughs> Ah, grabe.
Maraming maraming salamat sa panonood nyo guys. Thank you, thank you so much. Sa wakas, nakarating na rin tayo. Maraming maraming salamat. Bye-bye.